So, hi guys. Nandito kami ngayon sa Bulk Barn. Actually, kanina pa kami nakalabas. Ayan o. Yung mga price. Ngayon si Mama. So, ito ngayon. Oh, ito yung mga chocolate. So, hindi siya pwedeng uminom dito. So, lalabas kami ngayon. So, punta kami ng dollar store. Okay? So, guys, nakalabas na kami ng Bulk Barn. Punta ngayon kami dito sa dollar. Ayan, oh. So, kapag na tayo sa loob, continue ko yung ano, yung video.
Bawal pa lang to.
So, guys, ito yung sa dollar store.
Dito ko.
Ay, hindi ko alam. Baka umiinom ka. Ayan, oh. Madami mga pwedeng mabili. So, konti lang yung papakita ko sa inyo para lang makita nyo. So, ayan. So, from houseware to kitchen to lahat nandito. Punta tayo sa ibang aisle. Ito guys, oh, pang garden. Mga panglinis. Ito guys, yung mga pang grocery. Ayan, oh. So, kompleto dito. Yun na lang muna papakita ko sa inyo guys. Sa susunod na talaga yung iba. And then, kwento ko sa inyo kung ano yung ganap earlier today na hindi ko na video. Di ba, love ko?
Hmm?
May binili kasi ko. So, yun guys. Kwento ko sa inyo mamaya. So guys, sa video ko kanina, nandun tayo sa Dollarama. It's very quiet yung boses ko kasi hindi ko alam kung pwede mag-video. Pero si Mama, ito oh, ito yung binili. Pakita ko sa inyo. Ayan yung mga binili niya sa Bulk Barn. Ayan. Mga shredded coconut, banana chips. Oh, ayan. So, yun ang mga binili ni Mother Dear. So, ngayon, pupunta naman tayo ng Superstore. Eh, nakikita nyo ba yan? Yung mga halaman, bumili ako ng halaman. Yan, hindi talaga yan dapat bilhin. Ang bibili ko dapat is yung Thai Constellation, yung $15. Eh, naka, ano, mura siya. So, binili ko. No, love ko?
Hmm?
See, walang comment. <laughs> So, ayun, punta kami ngayon Superstore.
Saan tayo dadaan? Dito na.
Ewan ko kay Mario kung saan siya dadaan. Bahala siya kung saan siya dadaan.
Sabagay, siya naman ang
Diba? So anyways, kita-kita tayo sa Superstore, guys. Hi guys! So nandito na kami sa bahay. So ito yung napamili namin. Oh, pakita ko sa inyo. So don't mind the mess, madumi talaga. Magulo, hindi madumi, magulo yung garahe namin. So ito yung mga napamili namin paso. Ayan. Ayan. Tapos, ayan pa. Yung mga paso na napamili namin. And ito yung Thai Constellations na binili ko.
And, ayan pa. Ayan, ang mga malalaking paso. So, yaan. Yan ang aming pinagkabisihan ngayong araw. Kaya, yan ang aming mga paso. Eh, nandoon pa yung mga gumamela. Pakita ko sa inyo guys yung gumamela. Ayun yung mga gumamela namin, oh. So, buti na lang hindi kami mahilig ni Mario magtapon ng mga ano namin, mga karton kasi talagang nagagamit namin na paulit-ulit. So, ayan. And then, as you can see here, hindi pa nagbo-bloom yung aking ibang mga, ano, tawag dito? Gumamela. Ayan, guys. Ito yung ganap namin for today. Oh, ayan. Bumili kami ng bawang. Kasi yung bawang namin sa bahay, tumutubo na. So, yung mga yon, itatanim ko kasi nagtanim ako last year, inani namin this year. Isa lang. Kasi ani ko na ani, hindi ko naman pala alam na isang taon nang iintayin ko. So anyways, ayan guys. Oh. Love ko, i-move natin tong dalawa dun sa may ano, sa may tawag doon, sa may araw. Ninto. Yung guys, oh. May araw. Diyan siya kailangan eh. So, ayan. Oh, so, pamumulaklakin namin yung mga yan. Guys, ito na muna yung vlog. Konti lang. Sorry ulit nung umpisa ng vlog dahil tahimik. Parang walang kagana-gana kasi nga hirap mag-vlog kapag hindi mo alam na pwede ka mag-vlog doon sa lugar. So anyways, you guys have a good weekend. Bye!